Stephen Curry minaliit ni Stewart. Dagger 3 ni Draymond Green. Mainit agad ang Golden State Warriors, 9-0 run para simula ng laban. Pero nakabawi naman agad ang Piston, may sagot din sila na 8-0 run para ibaba sa isa ang kalamangan ng Warriors. Matapos ang run ng bawat team, medyo humigpit ang depensa ng bawat isa. Kaya naman hanggang sa dulo, dikitan lang sila at palitan lang ng lamang. Lamang ang Piston sa points in the paint, 20-6. Kaya nakaabante sila ng 5, 29-24 sa simula ng second quarter. Dalawang magkasunod na and one play from Jimmy Butler para mabuhayan ulit ang medyo natutulog na opensa ng Warriors. Pinamumunuan ni Jalen Duren ang sentro ng Detroit Pistons ang scoring nila na kumamada na ng 11 points. Samantalang sa Golden State Warriors naman ay pinamunuan ni Stephen Curry na may 11 points at si Gui Santos na may 11 points din. Sa pagtatapos ng first half, lamang ang Detroit Pistons sa field goal percentage na may 40% laban sa 35.9% lamang ng Golden State Warriors. Lamang din sila sa points in the paint na may 32 points na laban sa 12 lang ng Warriors. Malaking diferensya rin ang fast break points ng dalawang kupunan na merong 13 sa Detroit at 1 sa Golden State. 8 minutes remaining sa third quarter, bumitaw ng 3 ang greatest shooter para itala ang kanyang ika-25,000 career points. Team effort naman ang ginagawa ng Pistons sa laro na to. Kalat ang scoring nila at hindi lang umaasa kay Cade Cunningham. Medyo alat naman si Chef Curry from beyond the arc. Tatlo pa lang na ipapasok sa 10 attempt. Pero Jimmy Butler, 24 na ang ginagawa, nangangalabaw maigi. Well, 5 seconds remaining, gandang putback dunk na sana ni Buddy Hield para tapusin ang third quarter. Pero 1 second remaining, bumawi naman si Cade Cunningham ng 3 para bigyan ng tatlong kalamangan ng Piston. 87-84 sa pagtatapos ng third. Eto na sa fourth quarter, ganda ng laban, palitan lang ng basket at palitan ng lamang ang magkabilang team. Mahigpit ang depensa ng bawat isa kaya pahirapan maka-score. Under 2 minutes remaining sa laro, clutch basket ni Butler para bigyan ng 2 points sa kalamangan ng Warriors. Bigla din naman ang sagot ni Cade Cunningham sa kabila para maitabla ang laban. Pero Draymond Green, dagger 3 ang binitawan, sabay gandang depensa nilang dalawa ni Moody para tuluyan ang makalayo sa laban. At sa uli, panalo ang Golden State Warriors sa likod ng 32 points ni Curry at 26 points naman ni Butler.